Hello, welcome to Libra Philippines. So ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, and Rising. Take only what resonates. Bale, hindi ito para sa lahat ha. Honestly, hindi ko makukuha lahat ng energy ng Libra sa mundo. So, check mo lang yung ibang videos or yeah, maybe next time makuha ko naman yun sa'yo. Meron na nga pala akong Facebook page. Sana i-follow mo ko doon. Yeah, kasi dyan ako mag-a-accept ng personal reading. So, astrological reading. If you want, feel free to inquire. Ayan. So, yeah, let's start. What do we have here for the sign of Libra? Libra, Sun, Moon, and Rising. Venus, Jupiter, Libra. For Libra. Isang shuffle na lang. Ayan. So, simulan na natin. Pa-comment ako dyan sa baba, guys. Grabe, sobrang natutuwa po ako sa mga nagko-comment. <laughs> Yung iba ang Suzuki, salamat po ha. Kasi yung iba kahit kako-comment lang doon sa ibang video. Doon sa ibang video na naman, magko-comment na naman din sila. Kahit heart-heart lang. Nakakatuwa. Pero yung iba talaga nakakakilig yung comment eh. Wait lang po ha. Okay, so, anyway, simulan na natin, Libra. The Fool. Napakaganda. This is new beginning. This is like a new beginning. Yung iba, I don't know, pwedeng gumagawa ka ba ng something na bago sa sarili mo? Like, maybe bagong skincare, bagong makeup, or maybe bagong diet. Yeah. This is like you changing your bago, new beginning and pagbabago. Kasi pwedeng may mga tinatanggal din eh. So, nakakatulong yung mga bagay na ito. Para with you do have the Temperance, this is Sagittarius energy. Yung iba, hindi lang siya something na ginawa mo dahil might be nahikayat ka or pinilit ka. This is something na ni-research mo talaga or nakita mo sa online, sa Google, might be, sa Facebook. Tapos, Might be up. Yung iba to the point na sinesearch pa. For example, skincare. Yan. So, maybe sinesearch mo, nire-research mo, ito ba, ano ba magandang skincare or diet na magbe-best fit para sa akin. Yung iba might be makeup na pag-search, ano ba yung magandang style ng makeup na magbe-best fit sa akin, or maybe yung itsura, buhok na babagay sa akin. So, nakakita ko ng mga ganun. And this is like you loving yourself. And nakikita ko talaga yung tao na sa paligid mo na parang naaano sila eh, na na-appreciate nila yung ginagawa mo, nakikita ka nila, and pwedeng pati sila humahanga or napapahanga mo. Okay? You do have here the Six of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces energy at the bottom of the deck. Alam mo, nakakatulong to kasi nakakita tayo ng mga tao from your past na gustong bumalik sa buhay mo dahil whether they are friends or people in your past, classmates, katrabaho, boss. Parang gusto nilang bumalik ngayon sa buhay mo. They want you back. Parang that kind of energy. Kasi, or empleyado if you do have a business. Gusto nilang bumalik sa buhay mo kasi nakikita nila yung transformation mo. Nakikita nila yung mga pagbabago ngayon sa buhay mo and they want to be part of it. Diba? And gusto nila maging part nito. But I feel like the Temperance, you are more balanced, no? Parang maybe in the past, accept ka lang ng accept, tanggap ka lang ng tanggap ng mga tao sa buhay mo na parang feeling mo, oo nga, parang makakatulong sila sa akin, sa growth ko, etc. But some of you, nakaka-drain ng energy mo, hindi nakakatulong eh. Diba? Hindi nakakatulong yung pag-accept ng basta-basta. So, yung iba, natututunan mo na ngayong balansehin yung mga tao sa paligid mo and yung sarili mo. Kasi dati maaaring bigay ka ng bigay. Diba? Ngayon medyo mas balance na yun ako. You are a Libra. As much as possible, kasi ang Libra kasi, they are like people, sabihin na natin, people pleaser. Yung iba kasi ayaw sabihin yon. Dahil syempre, masakit sa part mo. Yung iba <laughs> pwedeng people pleaser. Hindi ako people pleaser, no? Hindi people pleaser kasi gusto mo lang, sabihin na natin na gusto mo lang at peace ang lahat. Kumbaga gusto mo lang sa tao, wala silang iniisip na pangit sa'yo or hindi maging maganda yung tingin nila sa'yo or et cetera, et cetera. Pero ngayon parang wag na, isipin na nila yung gusto nilang isipin. Basta If hindi ko feel, hindi ko feel. Parang ganun. Mas importante ngayon yung nasa emosyon mo, nasa isip mo, or ano yung tingin mo, pananaw mo, etc. You know? Parang hindi mo na kailangan ng validations ng iba. Okay? So, pwedeng hindi ka na naging people pleaser ngayon. <laughs> Maybe you are more like balance. Okay? Pwedeng kung meron ka mang mga piniplease na tao, yun yung mga tamang tao. Hindi na basta-basta tao lang. Gets mo yan? Anyway, sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? This is for the sign of Libra. Again, please do follow me on Facebook, guys. Ilalagay ko dyan sa description box. Madam P. Unipri. Kasi alam mo, nakakatuwa, nakakaabot yung ibang video ko sa iba na nangangailangan din ng guidance. So, the more na nagko-comment kayo, the more na sinishare ninyo, or, yun nga, if you would also help me na mag-grow yung channel ko dun sa, I mean yung aking Facebook page, makakatulong din kayo sa iba kasi mabibigyan natin sila ng guidance eh. The moon is here. This is Pisces energy. Seven of Swords. Tsaka the World. Nakakatuwa ang energy ng person na ito. Guys, I don't know, pero parang mga recently, yung mga Libra, yung energy ninyo is like a lot of people are like admiring you. Tapos ito, parang a person who is mystical ang energy niya. Parang misteryoso. Misteryosa. Babae man or lalaki. With High Priestess, so there's a possibility na may spiritual connection sa inyo ng taong ito. And with the Seven of Swords, nakikita natin na parang all eyes. Grabe. Ang daming mata nakatingin sa'yo. Like, they see your transformation, tapos itong person na to is like, naa-attract sa'yo din. Sarap mong kurutin, parang ganun. <laughs> Hindi ko talaga alam, ganun ang energy. Yung parang with the world, parang everything about you is perfect. Parang ito ka, tapos, ang galing mo, ang ganda mo, ang pogi mo, na babae man or lalaki. Tapos itong taong to, Lagi siya nakatingin sa'yo. To the point na parang titig na titig. I don't know, maybe in your pictures, in your post, in your, more like, yung iba could be sa social media or might be, pwede rin naman sa personal, no? Halimbawa, napapansin mo ng tao, ba't parang tingin ng tingin lagi ito? Tapos ikaw, pa napapa-question yun, ba't ang taon to tingin ng tingin? Pero yung iba sa inyo, more like sa social media. Yeah. Or if you have, like, YouTube or TikTok, maybe doon, naka-follow siya sa'yo, or maybe sa Facebook. I can see this person really looking at you. Lagi siya nakatingin sa picture mo, sa videos mo. Emosyon or more messages here for the sign of Libra, Sun, Moon, Rising, Venus. Five of Pentacles. I'm seeing that pwedeng yung iba sa inyo, you're having problems with your money ngayon, pero hindi halata. Diba? Yung iba sa inyo kasi, of course, you're a Libra, so pwedeng mahilig ka sa mga bagay na parang makakapagpa-ganda sa'yo or makakapagpapogi sa'yo, like magmukha kang mayaman, etc. Or maybe mahilig ka sa mga branded clothes or what, or shoes. It doesn't matter. But the more I see that you are focusing dito sa new beginning nito, pwedeng, kumbaga, wala na nga akong pera, papakita ko pa. Problemado na nga ako, ipapakita ko pa. Parang ganun, parang ikaw yung tipo ng tao na, hindi, I want to radiate positive energy. I want to radiate positivity. And mas ma-attract ko yung tao sa akin kung hindi ako magpapaawa or magmumukhang kawawa. Parang ganun. And then you are focusing on yourself kung paano mas maaayos ito. Yung iba sa inyo, pwede nagkaroon ka ng mga problem or, you're broken-hearted. Pwede nakakaramdam ka ng sakit or pain ngayon with the Three of Swords. And it is one of the reason kung bakit with the Page of Swords, parang, okay, nasasaktan ako or nasaktan ako, pero hindi ibig sabihin, magpapakapangit ako. Alam mo yun, parang you're focusing on beauty, love, for yourself. Diba? So anyway, ano yung emotions ng person na ito for you? <laughs> Guys, Ten of Swords, Ten of Cups. Clarify natin what's with the Ten of Swords. Knight of Coins. What's with the Ten of Cups? Two of Cups. The Magician is at the bottom of the deck.
I'm seeing two person, two people, or yung iba kasi pwedeng marami kang admirer eh. So, hindi natin matukoy kung sino dito. But I can see two people. So, pwede nakakuha tayo ng dalawang energy. One of the person is like with the Knight of Coins. Pwedeng ito person na to is ano na, pwede nagkakaroon siya ng ending or nagkaroon ng ending sa inyo or siya lang, nagkaroon siya ng ending sa sarili niya. And this person is like, feeling niya naghihintay ka, you know, or vice versa, pwedeng siya yung naghihintay sa'yo. But I'm feeling like this person is, although nagkaroon ng ending sa inyo, pwedeng, kasi yung iba sa inyo, pwedeng sa inyo yung nagkaroon ng ending eh. Pwedeng alam niya na nandyan ka pa. Anytime, alam ko nandyan ka pa. Parang ganun. And this could be an ex or a past person. Tapos nakakita tayo dito with the Two of Cups and the Ten of Cups. May someone na interesado talaga sa'yo. At itong taong to, gusto niya ng relationship, commitment. Gusto niya bumuo ng something sa'yo, like maybe family with you. And yung iba pwedeng may relasyon na kayo or about to. Papunta pa lang doon. Tell me about this person. The Star. Wow. Well, gusto ko talaga niya. Diba? And with the Death card, this is Scorpio energy. This person is more like nasa future na siya nakatingin. Ten of Pentacles. Parang ang tingin niya sa'yo, hindi lang maganda or pogi or something na, someone na magaling. Sabi ko nga, parang everything about you is perfect eh. Pwedeng nakikita niya rin na ikaw yung someone na, ang galing mo, no? Pwedeng financially, in the future, mas mag-grow ako sa'yo, mas mag-grow ang finances ko sa'yo kasi ang galing mo. Di ba? Minamasdan ka nitong person na to. And guess what, guys? Scorpio energy, eh, hindi naman sinabi ko Scorpio, Scorpio tong person na to, but maybe meron siyang scorpionic energy sa kanyang chart, sa kanyang astrological natal chart. Okay? So, pwede may mga placement yung planets niya in the sign of Scorpio. Or, pwede rin naman na kasi itong person na to is very mysterious. Alam mo, Scorpios are like, more on tingin-tingin kasi ang Scorpio eh, sa mata. And, I am a Scorpio moon, so I can totally relate to that.
Ang Scorpio are like, hindi sila maboka or ma-open na tao. Tingin lang sila. Makikita mo or mababasa mo kung anong iniisip ng isang Scorpio by just looking at their eyes. Okay? And nakakatuwa pa nga sila eh, mga Scorpio, kasi pag sila, may gusto silang tao or mahal nila yung tao, hindi nila para i-vocally sabihin yon na para sabihin, mahal kita or what. Sabihin nila, I mean, hindi nila sabihin, titignan ka lang nila. And, <sighs> yung mata nila may dating. Parang serious. And, gusto ko ipakita sa'yo, but wait lang. <sighs> Ito try natin ipakita. Well, since Sun is in Scorpio ngayon and Mercury is in Scorpio. So, and I'm a Scorpio moon, so medyo apektado ako nito. I will try to show you, no? Just look at my eyes, kasi ganito ang mata ng Scorpio. And maraming kwento sa mata nila. And dun mo makikita yung emotions nila. I'm not saying na Scorpio nga yung person mo, pero may ugaling or yun nga, may ugaling Scorpio siya. So, ipapakita ko siya. Ganito kasi yung mga tingin ng mga Scorpio. Like that. <laughs> Hindi ko alam kung nagets mo, pero ganun. Parang something na ganyan. Kung makatingin sila sa taong gusto nila ganun, tinititigan ka nila or titingin sila sa'yo ng ganyan, pero may ibig sabihin yun. Obsessed, parang may obsession or what. Anyway, let's go back to your reading. Kasi nandun tayo sa reading mo, di ba? So, pwedeng ganun. May taong nagkakagusto sa'yo and it's like, pwedeng ganun siya, tumingin sa'yo. Pwedeng literal or pwedeng hindi mo nakikita. Kasi pwedeng nasa behind the screen. Nasa likod ng phone. Nakatingin lang sa'yo. And maybe hindi ka rin niya ilalike. Hindi mo mararamdaman or makikita sa kanya na gusto ka niya. But this person really do likes you.
Ganun. So, what will happen in the future for you? Tinry ko ipakita. Guys, kung di ka nakaka-relate, kasi may mga magko-comment sa'yo, matanda na ako, ganyan, ganyan. Hindi na ako para sa mga ganyan. Then don't get this message or hindi para sa'yo ang reading. Okay? Kasi yun yung nakuha kong energy. Honestly, hindi naman to personal reading. Diba? So, if you're focusing on career, you want career reading, nilalagay ko naman po yun sa title. Yung aking almost daily reading lang is love reading. Ace of Swords is here. Ayan. And Eight of Cups. Six of Pentacles. Gusto ko yung energy ng Six of Pentacles kasi sometimes it's like yung energy niya is parang like a Libra na rin. Kasi balance. And as you can see sa picture, there's like a weighing scale. So, nakita tayo ng energy ng Libra. Or maybe you're also an earth sign, or you do have an earth sign in your chart. The Chariot is here. Cancer energy, bottom of the deck. Ace of Wands, wow. Seven of Cups. In the future. Ang ganda. Money is like unti-unting gumagaan in the future for you. Paniwalaan mo yung mga ideas mo, guys. Like, yung ideas mo, binigyan ka ng ganyang talino, ng ganyang galing, at saka ng ganyang diskarte or what. Gamitin mo yan. Paniwalaan mo yan. No? And with the Ace of Wands, there's a new person showing to me as a new person. Seven of Cups, may pagde-daydream na dito sa person na to. Lagi kanya ini-imagine or what, and lagi kanya iniisip. And sabi ko nga, lagi kanya tinitignan. And this person with the Nine of Wands, I feel like natatakot siya maggawa ng first step or first move. You know, but once na mag-take siya ng first step or first move sa'yo, the Chariot, tuloy-tuloy yun. Like, hindi mo mapipigilan tong taong to. What's with the Nine of Wands? And this could be a new person. Oh, yeah. Four of Swords. Wala siyang ginagawa kasi Tinatry niya maging kalmado ngayon dahil pwede may mga challenges or problem pa. Tell me about this person. Paano siya magte-take ng action or anong action ang gagawin niya? There's a soulmate or like twin flame connection dito with the High Priestess. Alam mo yung pinaka-message nitong reading na to? Kasi doon sa gagawin niya, hindi ako magda-direct sa'yo. Yung iba, pwedeng itong person na to is like a soulmate or a twin flame, may soulmate connection. Yung may mga soulmate connection, may action doon in the near future. Definitely. Pero yung wala, I'm feeling like itong reading na to, parang sinasabihan ka nito with the Six of Swords, kailangan mo mag-move on. Diba? Huwag kang mag-expect agad na may dadating na tao sa'yo bago tsaka ka palang mag-move on. Bakit? Kasi hindi mo siya pwedeng gawing panakip butas eh. Sa kung ano man yung nararamdaman mo. Mag-move on ka, mag-focus ka na sa sarili mo, sa buhay mo, ganyan. And then, I can see soulmate, twin flame coming in here for you. Mahihiya lang to sa una eh. But I can see big change with the Wheel of Fortune. Okay, thank you for watching. I love you all and bye-bye.